Hello guys! Welcome back to my channel, Mama Connie. Ito ang aming ulam ngayon guys, tanghalian. Pansit canton. Yan. Tsaka ito guys, oh, mayroon ako rin pansit. Pansit-pansitan guys. Ah, ito ang pansit sa dagat guys, oh. Ang tawag to sa Bisaya, lukot. Ito guys, oh. Gagawin ko to ng salad guys. Ito ang aming ulam. Pansit.